O yan, Diwata, meron tayong buyer.
Gold bar.
Diwata, halika.
Yes, I'm here.
Dito naman tayo sa gintuan namin. Ano bang napipili mo rito? Naalala mo yung ano? Gold bar? Labasan mo nga yung mga paper, paper.
Oo nga, mayroon.
Ang tawag dito ay paper lucky charm. Pero gold din to.
Paper lucky charm, pero gold.
Oo, gold siya, gold.
Oo.
Actually, meron ako nito. Tinatanong ko nga sa kanila kung tunay pa ito kasi may nagbigay sa akin.
Tunay po yan. Opo, opo.
Si Whamos.
Oo, si Whamos.
Tunay po siya, tunay.
Si parang Whamos, ayan.
Kasi nagpunta ako kay Whamos, tapos binigyan ako ng ganito.
Oh.
Actually, na doon nakatabi.
Oh, lucky charm lang yan.
Mm, ta.
Tinatabihan sa mga bahay, pan-display.
Oo.
Kasi hindi naman siya nasasanla at kung ano-ano pa. Pero it's still a gold.
Pero tunay siya, twenty-four karat.
Oo. Pero meron kasi magre-regalo sa'yo eh. Baka malay mo maregaluhan ka. So tawagin natin syempre si Boss Eugene ng Team Ayan.
Oo. Boss Eugene!
Halika rito! Dito! Boss! Boss! Dito! Dito, boss!
Yes!
Harapan! Wala. Alam mo, swerte mo kay Boss Eugene. Walang katapusan na regalo.
Kaya nga eh.
Yeah.
Boss Eugene, ano ba, ano ba gusto mo dito? May, na, may na gusto na daan ka ba dito? Ano bang trip mo?
Kahit ano lang, yung galing lang sa puso ni Boss, ano, Eugene.
Ah, diba ang gusto niyo yung
Ah?
Mm-hmm.
piyaw?
Hindi naman tayo demanding.
Ah? Gusto mo piyaw para
Yung piyaw gusto niya eh.
O, pakita natin yung itim.
pampaswerte. Yan, piyaw, piyaw.
Yung all gold.
Ito pala, pamp ay, ito maakas to, boss. Yung all gold! Yung all gold, wala pa tayong all gold.
Ay, oh.
Mm-mm, yung all gold.
Oo, oh, mura lang yan, all gold. Ito, ito!
Ito pa, oh.
Ito, talaga mahal. Magkano to?
one
one
one hundred
hundred
hundred K.
K.
thousand.
one hundred thousand! Gusto mo ba to?
Eh!
But, pag gusto niya, bibilin ba natin?
Hindi naman tayo pwede tumanggi sa isang diwata.
Eh?
Ah!
For the go.
Gusto mo ba?
Alam mo, minsan
Yes.
Oh, gusto mo to?
gusto ko na maging si Sir Eugene.
Oh, gusto, ganito, ito, magkano to?
forty-five.
forty-five K.
forty-five. O, one hundred ito.
forty-five din.
forty-five.
forty-five.
Five.
Anong gusto mo?
Siguro dito na lang ako para mas hindi masyadong mahal.
Oh.
Ah, ay, tanong natin si
Eh.
Ay.
Boss Eugene. Boss Eugene, anong gusto mo? Iregalo kay
Hindi, baka kasi gusto ni Diwata ng singsing.
Para mas bagay yung go- all gold sa kanya.
All gold. All gold. Sukatin natin!
Oy.
Sukatin natin! Sukatin! Sukatin. Ay!
Ay, bagay!
Aray, oh.
Bagay.
Medyo careful ka lang kasi medyo, pag twenty-four karat malambot.
Na, ay, oh, madali may U P yan. Pero yan, talagang may presyo
Malambot. Oh.
Yan, tunay na gold.
yan. Talagang mabibenta mo yan.
At saka di ba yung piyaw pang paswerte to?
Yes, papa. Labs to.
Mas nadami, mas nadami ba yung tao sa paresan niya? Tsaka mas expand ang
Totoo.
Mm-hmm.
paresan niya?
Oh, Labs, turo mo pa paano suotin.
Hindi, tama yan. Yung puwet, papasok sa'yo para yung pera papasok sa'yo. Tapos pag suot mo na, huwag mo nang papahawak sa iba.
Hawak, huwag mo papahawak yan.
Kasi yung swerte mapupunta sa kanila.
Pag hawakan, tapikin mo agad. Ganun.
Sabi ha!
So ayan ha, pag na napunta to sa akin, bawal hawakan. Ako lang dapat
Bawal hawak. Pagka
Yes!
ang hawak.
ginag... Paano, kunyari, kunyari, ako, ako, ano, customer ako.
Oo.
Ay, Diwata, ang ganda. Ano gagawin mo?
Tao.
Tapikin mo agad, ganun, wag! <laughs>
Wag, wag!
Don't touch, gano'n.
Oh, testing. Oh, testing. Ay, ang ganda naman yung Diwata.
Ay, bawal.
Oh,
Ay!
Tawa na tawa. So, ayan. Bigay na naman syempre ni Boss Eugene.
Boss Eugene, totoo to.
Eugene.
Maraming salamat ah.
Ayan, syempre totoo yan.
Hindi kasi alam mo, alam mo si Diwata nung simulang napasok siya sa Shift family natin, very appreciated natin kung paano siya sumuporta rin sa atin sa Shift. Tingnan nyo naman.
Lagi.
So, tayo naman, na pag nagla-live siya tayo, we appreciate people and it's time na mapakita natin a simple appreciation sa kanya and uh, tayo naman, pamilya tayo, hindi naman tayo mapagbilang, di ba?
Yan, alright.
Yeah.
Uy, tanda mo, bawal.
Isang la.
Hawakan eh.
Bawal isang la, bawal hawakan.
Bawal hawakan pag tapik agad ah.
Pwede naman isang la pag walang wala, pero hindi ka mawawalan.
Oo, hindi ka mawala. Hindi, tar- hindi tayo bibili ng alahas para isang lang.
Hindi dahil darating.
Kaya tayo bumibili niyan is
Ang ganda.
Dapat bigyan mo rin si Diwata ng souvenir ng ganito.
Oo naman.
ala, ay, oh, iba talaga si Boss Eugene.
Di ba?
Iba ka talaga, Boss Eugene. Oh, ito pa.
Dagdag mong souvenir yan sa ano mo, sa doon sa
Sa, sa bahay
Oo nga.
bahay mo.
mo, doon sa binigay ni Maring Rosmar.
Kasi pampaswer- pampaswerte yan.
Display lang to. Nakaganyan lang yan. Kailangan naka-display lang yan.
Oh, pampa- pampaswerte yan.
Parang lucky gold din yan.
Pero gold siya. Gold yan.
Yan. Naka, mga zodiac, mga ano to, horoscope mo.
Ito rin, oh, sa tindahan.
Ayan, suotin mo na. Huwag mo nang hubarin.
Asuotin ko na.
Lagi mo na yung susuotin dahil tanda mo, maalala mo lagi, she-ship yan.
Basta laging ang puwet papasok.
Ay, bawal hawakan.
Ay, sorry.
Yeah!
Basta yung puwet papasok. Baliktad, baliktad yung
Nagulat siya.
Okay, eto,
pera.
Ay, baliktad pala.
eto, bigay naman to ng gold boss.
Ah.
Bigay naman namin to.
Oo!
Ah.
Eto, bigay naman namin sa ito. Bigay natin to sa kanya.
Oh, eto gold din siya. Gold.
Pampaswerte sa tindahan mo. Ayan, oh, ayan ha.
Ayan.
Tapos biglang mawala to no, kinuha na pala dahil gold.
Sa office na.
Oh, ayan. So, ayan, syempre, ito, lahat yan, babayaran niya ni Boss Eugene. Baka akala, nagbigay ako. Hindi, ito lang bigay ko. <laughs> Alam mo naman tayo, buraot lang Boss to. Ito ba, hindi.
Oy, bibigyan mo siya nito.
Ha?
Sama ko na to dahil mabait si Diwata.
Pwede ba check dito, Boss Toyo?
Ano no?
Pwede ba check dito? Wala akong cash.
Oo, sige.
Yan, gold din yan. Bigay na namin yun sa'yo.
Oh, ayan, binigyan ka din nila.
Ay, maraming salamat po. Ang dami ko ng gold, oh. May gold bar, mayroon gold na piso-piso.
Oh, ayan.
Mga pangpaswerte.
Ayan, zodiac sign na gold.
Naka-ready ka agad si Boss
Ano yan, may
Bayaran.
Eugene.
ready ka na agad na cheque?
Naka-ready na si...
Kailangan na kitang bayaran kasi baka mamaya makalimutan ko.
Iba talaga si... Kung matatandaan yung gender reveal ko, nagbigay ko si Sir Eugene five ano.
two hundred thousand ang binigay para sa
Yes!
Magkano, magkano ano natin kay Diwata?
baby. Labs, magkano isa? Ito, wag na po, Boss Eugene, bigay po namin to sa kanya.
Ito na po kasi ma...
Ito, regalo. Regalo lang po, baka na naman. Sasabihin na naman.
K B.
Hindi, alam nyo kasi, pag nagbibigay ngayon kay Diwata, parang masama eh.
Magkano, ano, one hundred.
Usually, sinasabi, uh, bakit ang daming tutulungan.
Yun sa...
Ito, hindi to tulong kay Diwata.
To, ano, one hundred seven.
Lucky charm lang to. Regalo to, bigay lang to. Magkano lang to.
Five na lang.
Hindi to nakakapagpabago ng buhay. Kasi minsan, kasi nababasa ko, nanonood ako eh. Once na tinulungan si Diwata, nagbigay, sinasabi na, bakit yan ang tinutulungan, bakit ganon. Diba? So, ito, hindi po to tulong. Bigay to, regalo. Magkano lang naman to. Hindi masakit sa bulsa to mga lucky charm na to, diba?
Ito naman sa amin kasi is uh, appreciation.
Ito naman sa kanya sa Ship is Appreciation.
Ap- appreciation sa sa mga oo.
Tsaka, family. Ship. Family. Under contract.
Sa ship. Kaya, one year.
For one year, diba? Tsaka sabi, maano.
Ako, marami rin binigay sa akin si Boss Eugene. Hindi lang namin, hindi lang niya pinopost, pero sobrang bait niyan.
Oo. Sobrang bait ni, ni Boss Eugene.
So, yun, yun lang, para lang malinaw.
Makandidato ba si Boss Eugene? <laughs>
Ayan, gusto ko lang din magpasalamat kay Boss Eugene, tapos siyempre kay Boss Toyo, at saka kay Madam. Thank you so much po sa inyo.
Huwag niyo masamahin yung nagbibigay, ganun talaga. Eh, yung iba nagbibigay, hindi natin alam kung ano yung mga purpose. Pero at least uh, nagbigay. Hayaan nyo na lang, huwag nyo nang intindihin yung mga negative vibes. Alam mo, mahirap kasi lagi pag puro negative. Wala na tayong magagawa doon, given na yon, di ba? So, ayun.
Teka, magkano ba yung babayaran ko? Kasi baka ma-
Magkano lang?
one oh five.
magkalimutan.
Sa manager
Ha?
one oh five po.
ko.
one oh five thousand.
one hundred five thousand.
Yes po.
Ayan, ang one eight na regalo natin para kay...
Yun! Si Boss Eugene na nagbigay! one hundred five thousand, ha? Ako, magkano lang to? Laps, magkano to?
Um, ten, fifteen.
Oh, fifteen thousand lang yung binigay ko. fifteen thousand.
Oh, di ba?
Yan, oh. Ito, ito, swerte to. Lagay mo lang doon, doon, picture mo sa tindahan mo.
So,
Ayan, gold din yan, eh, gold. Oh, di ba? Oh, peace. Ayan. Ito ay regalo lang.
Thank you.
Hindi to tulong, ha? Baka sabihin nyo, ba't ang tinutulungan si Diwata? Hindi ko to tinutulungan to. Wala akong binigay dyan, kahit piso.
ipasok na. K B, paano ba ipasok to para hindi
Ha?
Akin na po.
masira?
Oh, Boss Toyo.
Ako ang tinulungan, di Boss Eugene, kasi nabentahan ko siya.
Ah.
O, di ba? Ganun ako kagaling.
Dahil pamilya naman kayo ni Diwata sa atin, hindi naman tayo mapagbilang.
Oh.
So, suportado ng ship ang negosyo mo, suportado ng ship ang mga masisipag na endorser natin at kapamilya natin.
Yan, oh.
Basta anything, tsaka naniniwala ako yung binigay, yung binili natin ngayon is pampaswerte yan, and tulad yan sa expansion ni Diwata, sakto, may opening si Diwata.
Yan. Thank you. So, mag-will na. Mm, Q C, malapit sa amin.
Oh, Q C, di ba? So second branch niya. So so tayo naman, tayo naman we we hope for the long success of Diwata also and more branches, di ba?
Halos kapitbahay ko lang yan, panagbagyo. Okay. Ayan. Yan.
Salamat po.
Yan, salamat.
Thank you.
O ha, kumita pa ako.
Salamat, Susi.
Baka sabihin nyo, nagbigay ako para magpa-trading. O hindi. Hindi ako nagbibigay.
Ito, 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 ito ba? Ito muna na doon.
Kumita pa ako. Oh. <laughs> So, yung ano.
Teka lang, wala pa yung bayad ng kaldero. Charing lang.
Ay!
Ay! Ay! Nako!
Oo nga pala. Ito pala.
Muntik, muntik mo nang makalimutan.
one thousand, two thousand, three thousand. Oh, di ko binigay sobra.
Ayan, itong, itong bigay ng bayad ni Boss Toyo ng kaldero.
Oh. Ganon kabarat si Boss Toyo.
Mamaya, ibibigay ko din to dyan sa inyo. So,
Oh, di ba?
Yeah!
dahil meron na akong gold, ibibigay ko rin to dyan sa inyo.
Oh.
Maswerte yung madadaanan natin ngayon na kailangan ng three thousand pesos. I promise ko yan mamaya.
Wow!
Yan. Maraming maraming salamat, Diwata. Thank you.
Salamat din po sa iyo, Boss Toyo at Boss Eugene. Maraming salamat po sa
Salamat, salamat.
Salamat. Thank you.
suporta. Thank you po.
Dahil sa'yo, nabentahan pa ako. <laughs> Thank you.
Thank you.
Ganito po siya. Nasa